Basta mga kakayod. Malakas ang tubig dito mga kakayod. Ayan. Sisira yung lagayan ng mga bang bangka namin dito. Ayan oh. Ayan. Inakyat ko sa taas. Kasi mala malapit ang tangayan ng agos. Ayan. Kagabi mga kakayod, malaki, malaki yung tubig. Dito, abot dito. Ito. Diyan sa may aso, diyan. Kaya nasira yung lagayan ng bangka ko. Kaya nilagay ko na lang siya sa tubig. Kaya tinagtalian ko. Yan. Hindi ako lumabas kagabi, parang natangay na to ng agos ang bangka ko. Buti na lang naka napuntahan ko kagabi. Yan. Nalian ko ng lubid. Pero wala na yung makina dyan mga kakayod. Tinanggal ko na kahapon. Kung tangayin siya ng agos, wala na makina. Kinuha ko na. Ayan. Hindi mo pwede maakyat dito kasi walang walang malagyan. Ayan. Ayan. Ang lakas talaga ng agos kahapon. Laki yung tubig. Hindi ako ma, hindi ako wala ko naka-vlog kagabi kasi malakas ang ulan. Yung paglaki ng tubig, wala ko naka-vlog. Uya na to ba?
Di na nag nagpatong-patong to sa kuan na daw.
Drot.
Tiga lukot to kada ano. Lukot na.
Mana to Rot? Tama da Rot.
Lukot kada ano.
Dako kay pa? Tago na to. Sud na. Ani sud?
Sti. Ibis, ibis.
<laughs> Kilo no.
Para dito na ba? Ganira dong. Nalagi na. Sakpa lagi na mga banak ana ba? Mga banak ana. Unsa to siya kanang kuan? Isda ya ba isda?
Dili kang kuan ba?
Uwang.
Uwang.
Aw. Baga ang uwang na ilalom.
Pila na pud ni ron. Gahi man.
Na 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 na.
Puno naman siguro ni. Ahan, kini kay dako.
Na. Kana oy.
Hmm.
Kana uwang oh.
Busog na pud ko ini.
To.
Uwang. Ano to?
Dara ilalom. Diha diha. Hmm, uwa oy.
Ko. Kasi
No, gagmay oh.
Ah, naniba to, naniba to kuwang.
Oh. Be, tama tama be.
oh.
Hmm. Diyan makakayod, no.
Nanib. Nib ani.
Sige, otro pa.
Suyo, abit sip.
Sus bag.
Oy.
Hmm, bag.
Nabulsa eh, sod.
Atay na dili, no?
Ano ni? Nano sa kilid lang midfield, wala man laod. Ana diha. Banak pa karon.